Nawindang ang KimPau fans sa naging post ni Paulo Avelino sa kanyang Instagram account. Sino ba naman ang hindi mawiwindang sa pa-hashtag ni Paulo, na not too soon?
Chikatezz today.
Na kung iisipin din daw talaga, ay para bang mayroon na siyang binabalak na makaisang dibdib si Kimi, lalo na nga at nasa hashtag ang apelyido ni Kim, iniisip ng ibang fanay na tila nga daw, nagpapahiwatig na si Paulo dahil may plano na silang magpakasal ni Kimi. Ngunit napag-alaman na Chu pala ang family name ng bride na kaibigan daw ni Paulo, at ang groom ay Sun ang family name, kaya naman pala ganun ang naging caption ni Paulo. Ngunit bago yan, ang nauna palang post ni Paulo ay may hashtag na, not too soon. Tila hindi naman daw ito sinasadya ng aktor na ganun ang nauna niyang hashtag, pero dinelete ito, dahil umingay daw kasi sa X at Discord channel, kaya pinalitan ni Paulo ng hashtag na not too soon. Ngunit kahit pinalitan daw ng aktor, yung nauna niyang pa-hashtag, ganoon pa rin daw yon, halata pa rin daw na meron pahiwatig si Paulo, at may kahulugan ang pa-hashtag na yon, nababasa naman daw kasi sa kilos ni Kim at Paulo, at kung ano ang kahahantungan ng relasyon nilang dalawa. Ngunit nagkataon nga lang ba daw, na nababagay din sa kanila ni Kimi ang nasabing hashtag, kaya naman agad itong pinagkaguluhan ng kanilang mga tagahanga. Para daw kasi sa mga fanay may malalim yun na kahulugan, may koneksyon din daw kasi yun kina Paulo at Kim, kaya naman daw naisip yun i-post ni Paulo. Dahil nga kilala si Paulo na tahimik lang, at hindi hayagan kung magsalita, kaya mas pinapakita na lamang nito, at alam naman daw ng lahat na matagal na nitong pangarap si Kimi, kaya ang nasabing post ni Paulo ay sinadya daw talaga, para doon sa nagpakasal, at para din sa kanila ng kanyang Chinita Princess. Ngunit sinasabi din naman ng ibang fanay na kumalma lang, hindi na nila kailangan pang umamin, kitang-kita naman daw sa mga kilos nila, sa mga caption at pa-hashtag ni Paulo, doon niya na ilalabas ang totoong nararamdaman niya para kay Kimi. Ganon din naman si Kimi na enjoy na enjoy mag-exercise kasama si Paulo, ibinahagi niya sa kanyang Instagram video na nagwo-workout siya, at kung papano maging healthy ang kanyang katawan. Grabe talaga ang chinitang aktres, dahil walang sawa sa kai-exercise, tila ba may gustong patunayan sa kanyang magandang katawan.
At dahil dyan siguradong very proud si Paulo Avelino, sapagkat si Kim Chiu naman ang hinuhulaang pambato sa kalendaryo ng isang alak. Pinasilip pa lang ang teaser, ang likod, mahabang buhok, leeg, at kilikili pa lang naman ang ipinakita, nahulaan agad na si Kim Chiu ang bagong Tanduay Calendar Girl para sa susunod na taon. Radiant at captivating, ang caption ng short reels, at kay Kimi lang daw ito nababagay, kaya sigurado ang mga tagahanga ng aktres at ang KimPau fans nila ni Paulo Avelino na siya ang ilo-launch before the year ends. Ngayon pa nga lang, ang ingay-ingay na, parang hindi na makapaghintay ang fans na magkaroon sila ng kopya ng calendar. Tila wala naman yatang reklamo ang nasabing nakakalasing na inumin, na mabilis na hulaan ang pinahuhulaan nilang twenty twenty-five calendar girl, dahil advantage ito para sa kanila. Ang mga tagahanga ni Kim sa ibang bansa, nagtatanong na kung saan sila makakabili ng calendar na hindi naman ibinibenta, kundi ipamimigay, mapipilitan daw silang bumili ng naturang alak para lang magkaroon ng calendar. Nakakaaliw din talaga sinasabi ng ibang fanay, sa pagiging calendar girl ni Kimi, na kahit daw hindi sila lalaki, magsasabit na sila ng calendar sa kanilang cabinet at sa kanilang bahay, yung iba naman, sa kanilang wallet ilalagay ang smaller version ng nasabing kalendaryo. At higit sa lahat, na napakaswerte daw ni Paulo dahil ang girlfriend umano nito ang bagong calendar girl. Sigurado silang very proud ang aktor, sa kanyang Chinita Princess.